Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Customer na nagbigay ng merienda sa rider, pinusuan ng netizens. Magkakaibigang nakisaya sa nadaanang fiesta sa Intramuros, nagpa-good vibes online. Alagang corgi ng isang Pinoy, wagi sa World Dog Show 2023 sa Switzerland. Finland, opisyal nang kinilala bilang happiest country in the world. At renewal of vows nina KZ Tandingan at TJ Monterde isinabay sa kanilang third wedding anniversary. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, makikiraan with a twist. Sa usaping fiesta, for sure, nangunguna ang mga Pinoy. Kahit pa hindi imbitado at napadaan lang, asahan na talaga namang go na go tayo para makisaya. Tulad na lamang ng magkakaibigan na ito na napadaan lang naman sa isang fiesta sa Intramuros, Maynila. Nang marinig ang classic Pinoy song na Awitin Mo at Isasayaw Ko ng VST and Company, aba, ang magkakaibigan hindi na napigilang sumayaw at sumabay sa tugtugin. Ang nakaka-good vibes na paghataw ng magkakabarkadang ito, panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Pagdating talaga sa pagpapasaya, nangunguna ang mga Pinoy dyan. Kahit ano pang sitwasyon o okasyon man yan, go lang ng go ang ating mga kababayan para maghatid ng saya, hindi lang sa kanilang mga kaibigan at pamilya, kundi pati na rin sa social media. Sa usaping fiesta, hindi tayo nagpapahuli dyan. Halos kada buwan na yata ay mayroon tayong pinagdiriwang. Kaya naman ang mga tao, hindi na nagdadalawang isip na dumayo. Pero itong magkakaibigan na namamasyal lang naman sana sa Intramuros, Maynila, ay hindi na naiwasang umindak at makihataw nang marinig ang classic Pinoy song na Awitin Mo at Isasayaw Ko na pinasikat ng grupong VST and Company noong 1970s.
Awitin mo
Sa TikTok video ni Maine, makikita mo na nag-e-enjoy ang bawat isa na sumayaw at makiisa sa selebrasyon ng naturang pista.
Thank you, thank you. Happy Fiesta po.
Ang netizens, napa-throwback na lang sa mga classic Pinoy songs at movies noong kapanahunan nila. Sabi nga ng isang netizen, ang performance nila sa naturang classic Pinoy song ay matatawag na Filipino Core. Ang video ng Napadaan with a Twist ng magkakaibigan ay umabot na sa 3.7 million views at mahigit 300,000 likes sa TikTok.
Sa ating next viral story, #FeelingGrateful. Isang rider ang nagbahagi ng kwento online tungkol sa kabaitang ipinakita sa kanya ng isang customer. Niyaya raw kasi ito na mag-dine-in sa isang restaurant at binigyan pa ito ng merienda. Ang ipinamalas na kabaitan ng customer, nagpa-good vibe sa mga netizen. Narito ang kwento sa trending report ni Pamela Adriano.
Good vibes ang hatid ng kwento ng isang rider sa social media dahil ibinahagi nito online ang kanyang naging karanasan sa isang customer. Pagkukwento ng rider na kinilala bilang si Noel, ang naging customer niya na kasama nito sa litrato ay kanyang sinundo sa isang mall at hinatid niya rin daw ito sa Makati. Habang sila raw ay nasa biyahe, hindi inakala ng rider na aalokin siya ng customer na mag-dine-in sa loob ng isang fast food restaurant. Pero nahiya raw si Noel kaya sinabi nitong busog pa naman daw siya. Hihintayin niya na lamang daw ang customer kung may bibilhin itong pagkain. Pero pagbalik daw nito, nagulat daw si Noel dahil nag-take out daw ito ng pagkain at ibinigay sa kanya. Nakasaad sa caption ng rider, nakakatuwa raw na may mga ganitong kabait na customer. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang tuwa sa comment section. Sabi ng isang netizen na isa ring rider, ang ipinamalas ng customer ay malaking bagay raw para sa kanila. Komento naman ng isa pang netizen, sigurado raw na pagpapalain ng customer dahil sa kanyang ipinakitang kagandahang loob. Sabi ng isa pang nagkomento, marami pa naman daw customer na katulad niya. Samantala, habang sinusulat ko ang aking report ay nasa halos 60,000 reactions na ang post na ito.
Sa ating next trending story, good job, Dalbong! Wagi ang 4-year-old corgi na alaga ng isang Pinoy sa nagdaang World Dog Show 2023 na ginanap sa Geneva sa Switzerland. Ang kanyang fur dad na si Wency, very proud sa nakamit na karangalan ni Dalbong na anak na kung kanyang ituring. Siya ang unang aso mula sa Pilipinas na itinanghal na world winner sa naturang kompetisyon. Ang winning moment ni Dalbong, panoorin sa trending report ni Angelica Cosme.
Wagi ang 4-year-old male corgi na alaga ng isang Pinoy sa nagdaang World Dog Show 2023 na ginanap sa Switzerland. Kwento ng fur dad nitong si Wency Villanueva, tinalo ng kanyang alagang si Dalbong ang mahigit 1,000 aso. Kaya naman buong pagmamalaki nitong ibinida na ang alagang male corgi ang unang aso mula Pilipinas na nakasungkit ng world winner title sa naturang kompetisyon. Pero hindi lang yan dahil naiuwi rin nito ang Best of Breed Award. Puno naman ito ng pasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanila ng kanyang alaga na anak na raw kung kanyang ituring. Ang tagumpay na ito ay hindi lang daw para sa kanila kundi maging sa kanyang mga kapwa-exhibitor na nangangarap din maging world champions balang araw. Sa huli, very thankful din ito sa World Dog Show sa Geneva para sa isa niyang once-in-a-lifetime experience. Nitong Hulyo, nagwagi rin si Dalbong ng Best in Show Award sa nagdaang Thailand International Dog Show 2023.
Para sa ating next viral story, Happiest Country. Ikaw ba ay sad, stressed, o may pinagdaraanan sa buhay? Aba, baka makatulong sa iyo ang bansang tampok sa ating istorya. Kung bakit, tinagurian lang naman itong bilang happiest country in the world. Walang iba kundi ang bansang Finland. Sino ba naman kasing hindi sasaya kung ang tinitirahan mo ay may maayos na healthcare system, personal freedom at low corruption? Ang ibang dahilan sa likod ng title na ito, tuklasin sa report ni Millie Borja.
Sa ika-6 na sunod-sunod na taon, nag-iisa lang ang itinanghal na happiest country in the world. Walang iba kundi ang bansang Finland. Nanguna ang nasabing bansa sa listahan ng 137 countries na kabilang sa 2023 World Happiness Report. Pero ano nga ba ang pinagbasihan para masabing happiest ang isang lugar?
Ang Guinness World Record ay tumitingin sa iba't ibang factors gaya ng quality of life, social support at personal liberty. Ang participants sa isinagawang poll ay in-evaluate ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagsagot sa mga katanungan kung saan i-rate nila ito from 0 to 10. Ang score ng Finland ay 7.804 na sinundan naman ng bansang Denmark na 5.586 at Iceland na may 7.530. Kasama rin sa listahan ang mga bansang Israel, Netherlands, Sweden, Norway, Switzerland, Luxembourg at New Zealand. Ayon sa findings, kaya nanguna ang nasabing tatlong bansa ay dahil sa mga sumusunod: healthy life expectancy, low corruption, social support, community generosity, GDP per capita at personal freedom. At ang unique positive attribute naman na naitala sa Finland ay ang efficient public funded healthcare system, mas mababang income inequality kaysa sa mga first world countries, at reliable and affordable transport system. Samantala, tinagurian namang unhappiest countries ang Afghanistan at Lebanon.
At para sa trending showbiz balita, renewal of vows ng mag-asawang singer na si KZ Tandingan at TJ Monterde isinabay sa kanilang third wedding anniversary. Ang kilig moments tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Kasabay ng kanilang third wedding anniversary, ginanap ang renewal of vows ng singer-songwriter couple na sina KZ Tandingan at TJ Monterde. Sa mga kuhang larawan, makikitang ginanap ang renewal ng kanilang pag-iibigan sa isang enclosed garden space nitong August 28. Ang dalawa matchy-matchy sa kanilang suot na barong na may mga nakasulat na lyrics mula sa kanilang kantang Simula. Gaya na lamang ng mga linyang "Balikan ating dahilan," "Kung maliligaw, ikaw ang linaw" at "Sumpaan ay gunitain." Present ang kani-kanilang mga magulang na matatandaang hindi nakadalo noong kanilang unang wedding sa Batangas last 2020 dahil sa pandemic restrictions. Sa ilan pang IG stories, makikita ang nakiisa rin sa naturang seremonya ang mga kapwa nila singer na sina Darren Espanto, Kyla at Erik Santos. Sina KZ at TJ unang nagpalitan ng I Do noong August 2020 matapos ang mahigit 5 taong relasyon. Congratulations, KZ and TJ!
Isa namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang mabait na customer o kliyente po ng isang rider. O di ba talaga namang nag-offer pa ng merienda para kay Kuya Rider. At mukhang na-touch naman po si Kuya Rider kaya nag-post po ng gratitude Post of gratitude photo, o di ba po? So sa lahat po ng mga kababayan natin, alam naman po natin na ang motivation po para po tayo ay galingan natin ang ating pagtatrabaho, galingan natin ang serbisyo, ay syempre pag tayo po ay kinikilala o di naman kaya binibigyang halaga ang ating mga trabaho. Kaya syempre saludo po tayo kay ate na talagang binigyang halaga, ayan, ang serbisyo ni kuya. At si kuya naman ay talagang na-appreciate ang kabaitan ng kanyang customer. Sana ganito rin po tayo, no, sa ating mga nakakasalamuha, whether it be a rider na magdi-deliver po sa atin ng pagkain o parcels po natin, o kung tayo po'y magda-dine in sa mga restaurants, dahil po sa atin po lahat ang mga nagsuserve po sa atin o di naman kayo nagtatrabaho sa mga establishmento ay talaga namang natutuwa at namomotivate kung kinikilala natin ang kanilang kabaitan, ang kanilang good customer service, ika nga. At syempre, nakita naman natin na na-appreciate din naman po nila ang ating pagkilala dyan. Bigyan niyo po ng konting merienda, ng konting tip, o di ba? And let's just share the happiness every day, di ba? Ang hirap naman po ng buhay kung napakaseryoso po natin at syempre hindi naman po natin binibigyan po ng happiness at motivation ang ating mga kababayan. Kaya go lang po sa ating mga kababayan dyan kung feel nyo po na mag-share ng inyong blessing sa mga nakakasalamuhan ninyo sa araw-araw, be it a rider or be it yung server ninyo sa restaurant, go ahead. At of course, ang bonus po niyan, you will always feel good after that. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.